Mga bahay na bato formal nang ipinagkaloob sa mga nasalanta ng bagyo sa Catanduanes. Mga benepisyaryo, labis-labis ang pasasalamat. Yan ang balitang hatid ni Eden Flororita.
Formal nang ipinagkaloob sa mga nasalanta ng Bagyong Rolly taong 2020 ang mga stone houses sa Barangay Cagraray, Bato, Catanduanes. Nitong araw ng Linggo, Hulyo 28, nang isagawa ang turnover ceremony na dinaluhan ng pinuno ng 9th ID kasama ang Provincial Government ng Catanduanes at Christ Commission Fellowship or CCF na siyang nanguna sa proyektong ito katuwang ang kasundaluhan. Sa kabuuan, 58 mga bahay ang naipatayo sa lugar na labis-labis na ipinagpapasalamat ng mga residente.
Sa amin lang naman is hanggat sa makakatulong kami, gagawin namin. We are not after the awards, but we are after the benefits na makukuha ng beneficiaries.
Taong 2023 nang simulan ng 565 Engineering Battalion ang konstruksyon ng mga stone houses katuwang ang mga KA at lokal na pamahalaan.
Malaking pasasalamat ko po sa inyo, sa mga army po, kasi yung bahay namin, nagtulong-tulong sila sa pag-finishing, pagpintura.
Ang nasabing proyekto ay bahagi ng programang Tulong Tayo ng CCF na sinuportahan ng 9th ID upang makabangon sa epekto ng kalamidad ang mga apektadong Catandueño.
At ang panalangin po natin, nag-usap kami ni Gov Boboy, ang dami pang magagandang site dito sa Catanduanes na pwedeng i-replicate o sundin ang ganitong klaseng pagtutulungan. Kasama niyo pa rin kami na tutulong kung may gagawin tayo, sana hindi na bagyo. Tourism na lang ang ating gagawin kasi nakikita po natin na hindi lang pala bahay ang ipapatayo sa inyo, pati livelihood ay ibibigay din para kumita naman kayo.
Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.